Kumusta po kayo mga ginigiliw? Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel at sa pagkakataong ito, tuloy-tuloy po ang ating pong pagtalakay patungkol po sa mga salita ng ating Panginoon at nawa ay makapagdala po sa atin ito ng mga positibong pananaw sa usapin po ng pag-aaral ng salita ng Diyos sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Ayan. So pag-uusapan po natin sa ngayon ay ang tinatawag na two kinds of blood. Yan, dalawang uri po ng dugo. Ano kaya itong dalawang uri na ito ng dugo, no? Na pag-uusapan po natin sa oras na ito. Ayan. So ang unang-una po ay yung tinatawag na the blood of animal. Ayan. Bakit kailangan natin itong pag-aralan? Bakit kailangan po natin itong pag-usapan? Sige. So ito po nga tinatawag pong the blood of animal. Ano ba ang kaugnayan nito? Ha? Sa atin po bilang mga tao, partikular na po doon sa mga sa lumang tipan sa bansang Israel. Ayan. So, babasahin po natin yan sa aklat po ng Hebrews chapter 9 verse 22. Ang sabi dito, at ayon sa kautusan, ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. <laughs> Ah, ganun po pala, no? Ganito po pala kahalaga ang tinatawag pong dugo. Ayan. Ulitin po natin basahin ha. Sabi dito, at ayon sa kautusan, ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran. Ayan. So, kaya pag-uusapan po natin ito kasi napakahalaga pala ano, sa usapin ho ng paglilinis at sa usapin po ng kapatawaran. Ayan. So, ito pong blood of animal, dito po sa Hebrews chapter 10 verse 4, no? Ano ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol po sa dugo? Sapagkat di maaari na ang dugo ng mga baka at ng mga kambing ay makapag-alis ng mga kasalanan. Ayan. So, Sa Lumang Tipan ay meron pong ika nga ay paraan, ha, sa Lumang Tipan. Yung pong dugo ay ginagamit po yun sa paglilinis. Ayan, paglilinis. At mababasa po natin yan sa Hebrews chapter 9. Ano? Halos nakadetalye po doon yung ika nga ay kung paano ginagamit po yung mga dugo ho ng hayop sa Lumang Tipan ayon po sa kautusan. Sa pamamagitan po ng dugo ay pinapahid lamang po, kaya winiwisik, ay nalilinis na po ano, sa harap ng Panginoon yun pong mga kagamitan, yung pong templo, maging po yung mga tao. Ayan. At sa iba pong katawagan dyan ay atonement, ano, yung pagtatakip. Tinatakpan lang po yung kasalanan para di po makita ng ating Panginoon. Pag tinakpan ho yung itim ng pula, ay di ang nakikita ng Diyos, hindi po yung ika nga ay yung itim o yung kasalanan, kundi ang nakikita po ay yung pula. At yun naman din po ay ika nga ay niloob ng ating Panginoon para ang Diyos ay hindi mag-umapaw yung galit niya sa mga unang tao nung unang panahon. Ano po? Ayan. So, yun po ang gamit po ng ika nga ay dugo ano, ng hayop sa Lumang Tipan. Tandaan po natin, panglinis lang ho yun, no? Pangtakip ng mga kasalanan, no? Ayan. Kaya, for further study po, ano, ay basahin po natin ang Hebrews chapter 9, ano, at maging po ang aklat po ng Leviticus sa Lumang Tipan. Okay. So, ngayon ay dako na po tayo dito sa the blood of Jesus. Ayan, yun po, ito po yung pangalawa palang dugo. Ano. Una, yung blood of animal na karaniwang ginagamit yan doon sa Lumang Tipan sa paglilinis, no? Ika nga ay pangtakip ng kasalanan ng tao. Pero ano naman itong pangalawang dugo? Ito ho ay dugo ng ating Panginoon Jesucristo. Ayan. Ano naman ho yung kinalaman ng dugo na ito? Ano naman yung trabaho nitong dugo na ito? Ayan. So babasahin po natin yan sa Hebrews chapter 10 verse 5 and 6. Ayan. Ano ba itong dugo na ito? Verse 5 and 6. Kaya't pagpasok niya sa sanlibutan, ito yung pagdating po ng ating Panginoong Jesucristo, ano, nung siya po ay nagkatawang tao na. Sabi po dito, ay sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig. Ayan. So ito pong tinutukoy ng ating Panginoong Jesucristo na ito ay yung pong ginagawa ng unang mga tao nung panahon. Yung pong sabi dito, hain at handog ay hindi mo ibig. Ibig sabihin, hindi talaga yun ang original plan ng Diyos, no? Ayan. Ang plano talaga ng Diyos ay nasa ating Panginoon Jesucristo. Kaya nga sabi dito, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Yung palang katawan ng ating Panginoon Jesucristo, instead na katawan ng hayop, no? Ay katawan ng kambing o kaya ay yung pong ika nga ay mga baka, no? Eh, Sa lumang tipan yon, no? Pero sa bagong tipan ay katawan mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Yan, sa verse 6, sa mga handog na susunugin at mga hain patungkol sa kasalanan ay hindi ka nalugod. Oh, kita po natin, ano? Talagang kumbaga no choice ang ating Panginoon, ang ating Panginoon Diyos, kasi hindi pa dumadating doon ang ating Panginoon Jesucristo. Pero nung dumating ang ating Panginoon Jesucristo, ito na yung ultimatum, ano? Ayan. Kaya ito po yung tinatawag pong blood ng ating Panginoon. Kaya sabi nga diyan sa Hebrews chapter 10 verse 9, mabasa natin, no? Sabi niya, saka sinabi niya, narito ako'y pumarito upang gawin ang iyong kalooban na inaalis niya ang una upang maitatag ang ikalawa. So ang kalooban pala ng ating Panginoon Diyos, no, ay ang tao po ay ang ating Panginoon Jesucristo po ay ika nga ay magdala, no, ng buhay na handog yung katawan niya, hindi po yung katawan po ng hayop, ano. Ayan. At ang sabi dito sa verse 6, verse 15, no? Sabi dito, ganito po ang ating mababasa. Ayan. Hindi lamang po ang ating Panginoon Jesucristo ang nagsabi nito, kundi maging ang Espiritu Santo. Sabi dito, at ang Espiritu Santo ay nagbibigay patotoo rin naman sa atin sapagkat pagkasabi niya, ayan, sa verse 16, ito ang tipang gagawin ko sa kanila pagkatapos ng mga araw na yaon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko sa ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. At sa verse 17, at ang kanilang mga kasalanan at ang kanilang mga kasamaan na hindi ko naaalalahanin pa. Ganun po ka-powerful po yung ika nga handog na ginawa ng ating Panginoon. Yung dugo ng ating Panginoong Jesucristo, ano, na nabuhos po doon sa krus ng Kalbaryo, no? Ayan. So, kaya yan po yung dalawang uri po ng dugo at yan din po yung pagkakaiba ng dalawang dugo na yan. Yung unang dugo po ng hayop, pero yan ho ay ika nga ayon sa kautusan, eh pangtakip lang ho yan, ano? At yan lang ay panglilinis, no? Pero tandaan po natin, hindi po yan nakapag-aalis ng kasalanan ng tao. Ayan. Pantakip lang sa lumang tipan. Pagdating po ng bagong tipan, ang dugo ng ating Panginoon Jesucristo, yan ho yung ginagamit upang ang kasalanan ng tao ay malinis, no? So, yan. So, at sino po ba itong makikinabang o nakikinabang po ng dugo ng ating Panginoon Jesucristo na inialay niya po doon sa krus ng Kalbaryo?
Lahat po ng tao ay pwede pong makinabang nito. Kaya yun ang sinabi po niya sa John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life." Pansinin po natin, ibinigay po ng Diyos ang ating Panginoon Kristo sa isa, hindi lang sa isang partikular na grupo o kaya reliyon o kaya ay bansa, kundi sa buong sanlibutan. Sabi doon, ang sino man sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ang dugo ng ating Panginoon, ang kanyang buhay ay inialay niya hindi lamang sa isang tao kundi sa buong sanlibutan. Kaya lang, meron pong ika nga ay dapat gawin ang mga tao. Ayan. Ang sumampalataya sa kanya at makipag-isa sa kanya doon sa krus ng Kalbaryo sa pamamagitan po ng pananampalataya. No? Sapagkat doon lamang sa krus ng Kalbaryo, doon lamang matatanggap ng tao ang dugo ng ating Panginoon, ang katubusan ng ating pong mga kaluluwa, ang katubusan ho ng ating pong katawan. No? Ang katubusan natin sa ating pong mga kasalanan. At yun po yung dahilan kung bakit itinuro po ni Apostol Pablo sa aklat po ng mga taga-Roma, no po, sa chapter 6 verse 1 to 7, basahin na lang po natin doon. Ito po ay napakahalagang mga katotohanan. Yung po mga binanggit ni Apostol Pablo na sinasabi doon, siya ho ay, ika nga ay napako, nakasama ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo, namatay at inilibing, at muli po siyang nabuhay upang magkaroon po ng bagong pagkatao. Kaya yung tinatawag na pagkabuhay ng ating pong espiritu. Yan po yung sinasabi din po ng 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Yan, sino mang nakipag-isa kay Kristo o na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Ang luma niyang pagkatao ay wala na, siya ngayon ay bago na. Kaya po ganito po, ano, ganito po yung pong nadadala na kapangyarihan o kaya ay nagagawa ng dugo ng ating Panginoon Kristo kapag tinanggap na ng isang tao doon sa krus ng Kalbaryo ang dugo na ito. Ganito po ang nagagawa ng dugo ng ating Panginoong Hesus sa buhay ng isang tao. Nababago po ang kanyang buhay. Nalilinis ang kanyang buhay, no? Kaya ang sino man, ang sabi ng banal na kasulatan, ang sino man na hindi po magpahalaga sa dugo ng ating Panginoong Kristo kapag tinanggap na po natin ang dugo ng ating Panginoong Hesus, ay ito po ang nakakatakot. Kaya hindi po basta-basta po dapat ika nga ay binabaliwala ang kapangyarihan ng dugo ng ating Panginoon. Dahil ang dugo ng ating Panginoon magdadala yan sa isang tao ng pagbabago ng buhay. Kaya dapat pahalagahan ho yung bagong buhay na iyon. Kasi kapag hindi ho pinahalagaan, ito po ang sinasabi po ng Hebrews chapter 26, amen. Sabi sa 26, Sapagkat kung ating sinasadya, ayan, kung ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan ay wala nang haing natitira pa tungkol sa kasalanan. So, see? Kaya kung sinasadya ng tao after na mabago yung kanyang buhay at babalik siya sa lumang pagkatao, eh wala na po sabing kapatawaran yun. No? Ito po yung tinatawag pong kasalanan na wala ng kapatawaran. At pinagtibay po yan dito po sa ika nga sa verse 29. Sabi dito, gaano kayang higpit ang parusa sa akala ninyo ang ihahatol na naukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos at umaring di banal sa dugo ng tipan na nagpapabanal sa kanya at umalipusta sa espiritu ng biyaya. Ayan, dalawa na po yung magiging kasalanan ng tao na magdadala sa kanya sa kasalanan wala ng kapatawaran or sin against the Holy Spirit. Sins against the blood of Jesus and sins the Holy Spirit. Yung pong espiritu ng biyaya. Kaya kung sinasabi ng iba ay nasa biyaya tayo, kaya okay lang na magkasala, maling-mali po kayo. Kaya yan po ay okay lang po yun, ano? Kung sa mga tao ika nga na hindi pa ligtas o kaya hindi pa buhay ang espiritu, okay lang yun kahit marami silang kasalanan. Pero once na tayo po ay tumanggap na ng katubusan ng dugo ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo, ay, at magkaroon po tayo ng bagong buhay, yan po yung epekto at resulta. Hindi na po tayo pwede pang bumalik sa luma nating pagkatao. Katulad po ng larawan po yan ng paru-paro na pagkatapos ng lumabas sa kukon, hindi na po siya kinakailangan bumalik doon. Dahil kapag bumalik po siya sa kukon, ang paru-paro na yon ay mamamatay. Yan po yung sinasabi po dito sa salita ng ating Panginoon. Kaya muli po, nawa-nawa po natin ang mga katotohanan patungkol po sa salita ng Diyos dito lamang po sa dalawang uri ng dugo, at pahalagaan po natin ang dugo ng ating Panginoon Jesucristo na siyang sa gayon ay naging daan ng ating pong katubusan. Muli po, maraming maraming salamat at kung kayo po ay napagpala, ay huwag po nating tayong magatubili na i-share po natin ang video na ito at ganun din po ay i-like natin, and then siyempre huwag natin kalimutan kung hindi pa po ito subscriber, tayo po ay mag-subscribe. Ano po? Subscribe po natin ang channel na ito. At muli, maraming maraming pong salamat sa patuloy na tumatangkilik at sa lahat po ng ating mga subscriber. To God be all the glory and praise.